Tiwala si Coach Tim Cone sa kanyang mga bigs noong natanong nga siya kung kakayanin ba nina June Mar, Kai Sotto, Japeth at iba pa ang mga European bigs at malinaw ang nasabi ni Coach Tim, kaya ng mga bigs natin na makipag-compete sa European basketball level. Lumipad na nga ang Gilas papunta sa Turkey at makakalaban na nila ang mga players ng bansang ito. Next level na ang laruan para sa Gilas team at magkakasukatan na ng kakayahan ang Turkey at Gilas sa larangan ng men's basketball. Tim Cone nga tiwala sa kanyang 11 players at tama ang kanyang nasabi na wala naman sa 11 o 12 players ang kalalabasan ng laro dahil karamihan sa mga teams ay nasa 8 to 9 man rotation lang ang ginagamit. Handa naman si Coach Tim dahil talagang may backup plan siya. Pamalit kina AJ Edu at Jamie Malonzo sa mga guards natin, solid na solid ang Dwight Ramos, AJ Perez at Chris Newsome. Yung hindi na lang siguro nakakapanood sa tatlong players na ito ang nagsasabi na hindi legit guards at playmakers sina Dwight Ramos, AJ Perez at Chris Newsome. Sa Japan B-League, gamit na gamit si Dwight Ramos sa guard position, palipat-lipat lang siya sa 1-2-3 position sa Japan B1. Walang issue sa lineup at nakikita rin natin na tiwala si Coach Tim sa kasalukuyang top guards na meron ng Gilas Pilipinas. Ang SGA na nga rin ay naghahanda na para sa Jones Cup. Mga dating Gilas players committed na sa team na ito. May mga kontrata na kaya mas hahaba pa ang proseso at usapan kung huhugutin ng Gilas ang isa nilang player. Gayong halos magsisimula na rin ang Jones Cup, mag-iensayo na ang SGA para sa mga solid plays at chemistry at malaki ang chance ng SGA Gilas Team B para sa karamihan ng mga fans na posibleng magkampiyon nga sa torneo sa Jones Cup ang SGA. Kaya naman inaabangan na rin ng mga Pinoy basketball fans ang strong group dahil alam natin na aabot talaga sa top 4 ang strong group na posibleng magtuloy-tuloy hanggang sa championship game. Nasabi naman ni Cabagnot na buti na lang at ganun lamang ang lamang ng Gilas sa kanila dahil nakikita niya na talagang mailalakas pa ang kasalukuyang Gilas team habang patuloy silang nakikipag-compete bilang isang solid team. Malaki nga rin ang Gilas ngayon ayon na rin kay Cabagnot. Japeth Aguilar at June Mar lang noon ang duo para sa mga bigs natin, pero ngayon may Kai Sotto, Amos at AJ Edu. AJ Edu talaga ang pinakasayang dahil mas gaganda pa sana ang adjustment natin sa loob ng paint, mas maraming magagawang mga plays ang Gilas, mapa-opensa, depensa kung merong AJ Edu kasama ni Nakai, June Mar at Japeth. Panalo na naman ang FIBA Under 18 Women's Team natin at ang tinalo nila ay ang team ng Lebanon. Tambak pa ang score 89-63 sa isang team na kinikilala rin na ating malakas dito sa Asia ang Lebanon sa larangan ng basketball. May kalakihan rin ang Lebanon na nakalaban ng Gilas pero Gilas nagawa pa rin na matambakan ang team na ito sa Under 18 Women's Division. Turkey nga ang makakalaban ng Gilas, hindi maglalaro si Sengun dahil na rin sa laglag ang Turkey sa Olympics at maging sa qualifiers hindi sila qualified na maglaro. Malalakas na teams ang kasama ng Turkey sa Eurobasket qualifiers. Nandyan ang Slovenia, Greece, France, Germany, Spain, Latvia, Estonia at marami pang malalakas na teams. Kaya naman hindi nga rin nakapaglaro ang Turkey sa FIBA World Cup, hindi sila na-qualify dahil sa sobrang lakas ng mga teams na kalaban nila sa qualifiers. Nakita natin ang mga latest na post ni Sengun kaya naman alam natin na hindi siya maglalaro, na sa private training ito, naghahanda na kaagad para sa next season ng NBA kasama na rin ng konting bakasyon. Ganun pa man, malakas pa rin ang Turkey. Ang latest na lineup na ginamit nila ay may dalawang 7-footers na naglaro sa EuroLeague kaya naman mabibigat pa rin ang laro o play ng mga players na ito sa loob ng paint.
Ang isa nilang 7-footer ay itong si Erkan Osmani at si Sertac Sanli, dalawang 7-footers na mula sa EuroLeague. Kahit na walang Sengun ay malakas pa rin sila kasama ang mga 6'9", 6'10" sa forward position ang makakalaban ng Gilas na naglalakihan rin sa loob ng paint. Pero nakita natin kung paano nga pigilan nina June Mar at Kai ang isang Sam Deguara sa loob ng paint at ngayon na halos kasing tangkad lang nila June Mar at Kai Sotto ang mga players ng Turkey, mas matangkad pa nga si Kai ng konti, ay magiging parehasan ang laro sa loob ng paint at posible na mag-click ang Kai Sotto June Mar offense defense sa mid-range at loob ng paint. Gusto natin na kapag nasa mid-range si June Mar at libre ito ay tumira na siya dahil maganda ang bitaw niya sa mid-range at nandun naman si Kai sa loob ng paint handang makipag-agawan para sa rebound. EuroLeague laban sa Asian League, ito ang labanan ng Gilas sa Turkey. Di hamak na mas malakas ang Euro, pangalan pa lang, pero tignan natin sa laro, baka mag-ala Japan ang Gilas at magawa nilang talunin ang team ng Turkey. Nakita natin ang Kawamura combo at mataas nga rin ang level ni Kawamura bilang isang point guard. Nakikita niya si Kai sa loob ng paint at ang malapit nga lang sa level o style ni Kawamura na naging Gilas guard ay itong si Jason Castro, naging best point guard in Asia. Alam naman natin na mabilis si Jason Castro noon at kung magkasing edad lang sana sila ni Kai ay siya ang magiging kaduo ni Kai, guard at center combo para sa mga alley plays. Biyaheng Europe na ngayon ang Gilas, baon ang magandang momentum mula sa panalo. Yun nga lang, mas mataas na level na ng kompetisyon ng kanilang kakaharapin. Ang tanong ngayon, kaya na ba ng Gilas na sumunod sa yapak ng Japan? Kayang makipag-compete at manalo laban sa European teams? 12 hours ang biyahe ng Gilas papunta sa Turkey, mahaba-haba nga rin ito at kailangan pa nilang magpahinga at mag-ensayo tapos laro na kaagad laban sa team ng Turkey. Walang kasing laki si Deguara sa susunod na laban ng Gilas kaya mas magiging komportable ang Gilas team sa loob ng paint. Combo bigs na June Mar at Kai Sotto, kailangan na gumana ang laro sa loob ng paint kapag nagsasabay sila dahil ito ang isa sa magiging susi para manalo ang Gilas. Solid na opensa depensa sa shaded area. May pag-asa ang Gilas na manalo sa kanilang grupo laban sa team ng Latvia at Georgia. Hindi nga lang ito madali dahil alam natin kung gaano nga rin kalakas ang kalaban at ang Gilas ang nadidihado sa prediction. Kapag ganito ang team matchup, European teams ang kalaban. Unti-unti namang nagbabago ang programa ng Gilas at nagsisimula pa lamang sila. 4 years ang nasabi ni Coach Tim Cone na gagamitin niya ang lineup na ito, tapos ito pa lang ang unang taon at nakikita natin na mas mag-i-improve pa ang Gilas team na ito. Hindi sila nagmamadali at habang nag-i-improve ang Gilas team, kita naman natin na nanalo sila sa kanilang laro. Bahagyang tumaas ang level ng kompetisyon, European teams ang kalaban, FIBA Eurobasket kontra sa FIBA Asia Gilas, at kung nagagawa ng Japan na humabol sa larangan ng basketball, nakikipagsabayan na sa European basketball level, ay kaya rin ng Gilas Pilipinas na gawin ito at ang simula nga ay ang unti-unting pagbabago sa sistema ng Gilas, mas solid core players, may chemistry, mas lalong nagiging pulido habang mas matagal silang naglalaro na sila-sila at hindi napapalitan ang mga magkakateam o magkakasama.